Look. Little look.
Boy,
Ay, boy, eh, no?
oh.
Wala, bibidyo ko lang yung lugar.
Nalala ko lang pa yung ibon ah.
Hindi nga kita eh.
Hindi na.
Nakalimutan yung sinabi niya yan eh. Sabi niya, kayo nga eh, nagpadala pala kay Sisi, hindi niyo man lang sinasabi sa akin eh. Ganyan kayo eh.
Sino?
Si, ano, si Joey. Sabi ko, aba, eh, ikaw may kailangan sa tao, eh, di hanapin mo yung tao. Alam nga naman ikaw ang, ano, puntahan ka namin. Oh. Kaya nung, oo, oo, kaya nung inano ko sa kanya, eh, oh, ngayon, iyayaya ka natin.
Ayos lang yun, naka-record naman yung ano mo eh.
Ayaw mo naman.
I'm going back someday to Blue Bayou.
Eh, ano na, ano na,
Mukha niya.
o ngayon, siya lumalakad mag-isa, hindi naman tayo niyayaya.
Hindi naman si Joey yun eh.
Yun yun ba?
Hindi, hindi si Joey.
Yung malinis na si Julia.
Pwede kasi sila sa labas.
Uy, ito yung mga ano ko.
Kuhanin mo.
Yung mga kuya.
Sarap sa sisit na pag nagaganon eh. Hindi ako na inihaw ah. Kahapon, yun ang pagkain namin.
Pag hindi na naman yun, ano yung pag-uwi, busy na naman yun.
Sino?
Lalo, hindi.
May katext naman yung... Basta may katext siya dito, sabi. Sana ito sasama siya sa Solid yata.
Ganun po, kaya apply ko. Kaya apply kasi ako ng ano, Korea.
Yes.
Yan.
Si Gloria.
Gloria.
Oh, dyan daw tumira si Gloria nung na ano, napunta rito. Hingi ng pera.
<laughs> Nagiging ka party.
Hingi ng kaparte.
Ito ang tunay na sira na.
Yan ang parol dito.
Yan ang pinakatigasin dito.
Yan ang tiga sige.
Yan ang tigasin dito. Oh, si Boy Cadiz, pinakatigasin. Tigasin ng tae. Ito yung tirahan namin.
Nasa ko dyan, baka sa ilog.
Ay. Yung gwardiya namin, si Kuya.
Kaya talaga na hindi ko daw makita.
Oh. Wala, chichirya. Ano si Carlo Resca, oh. Oh. <laughs> Nelson. Napaka-cute. Labo, pre. Sige. Nahigaan ko. Sa ilalim. Puro jacket. Oh. Ano?
Ano rin? Musta? Ha?
Ulit. Balita.
Okay na.
Ha?
Okay na, okay na.
Kaya mo yung mga dyan, papakain sa amin?
So, sa atin na.
Wala, okay lang pa yun. <laughs> Kailan pa uwi nyo?
Pakain na.
Sisit. Kain na na kami. Aircon. <laughs>
Yung pangalan pa.
Oh, pucha. <laughs> Mga kaway pa. Back. <laughs> I'm going back someday to Blue Bayou.
Ito ang tunay na aming kilala.
Laker.
Wala akong tupas-tupas.
Kuya.
Ito na rin.
<laughs>
Ha? Ang kanin.
Hindi kaya mga mayo.
Sa kanin.
Sa labas, sa labas.
Pahuli naman tayo.
Itong lang eh.